Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, tigil putukan at pakawala ng hostages napagkasunduan ng Israel at Hamas. Humanitarian assistance at disaster response ng A F P handa sa posibleng pagputok ng Mount Kanlaon. Philippine Army Airborne Troopers sumabak sa kanilang unang New Year jump sa Multilateral Indo-Pacific twenty twenty-five.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Nagkasundo na ang Israel at Hamas sa isang ceasefire o tigil putukan matapos ang labinlimang buwang gera sa Gaza Strip. Ito ang inanunsyo ni outgoing United States President Joe Biden matapos mapagdesisyonan ng dalawang panig kasama ang joint mediators na U S, Egypt at Qatar ang ceasefire and hostage deal na tatagal ng apatnapu't dalawang araw. Dahil dito, inaasahang makauuwi na ang mga hostages sa kani-kanilang pamilya at makapapasok na ang humanitarian aid para sa sibilyang Palestino saad ng White House. Ayon naman kay Qatar Prime Minister Sheikh Mohammed bin Abdulrahman bin Jassim Al Thani, thirty-three Israeli hostages ang pakakawalan sa first phase ng kasunduan habang isa sa pinalpa ang bilang ng mga pakakawalang Palestinong bihag sa second and third phases ng inisyal na forty-two days. Nakatakda ring umatras ang Israeli forces sa matataong lugar sa Gaza para bigyang daan ang palitan ng prisoners, gayon din ang palitan ng labi at pagbabalik ng mga na-displaced na sibilyan sa kani-kanilang tahanan. Bagamat ikinababahala ng Israel ang ilang mga aspeto na hindi pa rin nalulutas sa ngayon, ipinagdiwang ng Palestinians sa Gaza ang desisyon na itigil ang putukan. May sapat na tauhan at kagamitan ng Armed Forces of the Philippines o A F P upang tumugon sa patuloy na pag-aalboroto ng Mount Kanlaon at tiyakin ang seguridad ng eleksyon ngayong taon. Ayon kay A F P spokesperson Colonel Francel Margaret Padilla, handa ang mga espesyal na unit ng A F P sa Humanitarian Assistance at Disaster Response o H A D R upang magbigay ng suporta sa mga apektadong komunidad kung lalala ang sitwasyon. Nakataas pa rin sa Alert Level three ang Mount Kanlaon matapos ang pagputok nito noong December nine. Ang mga unit ng militar sa Visayas, partikular ang mga malapit sa bulkan, ay nakaantabay para sa mabilisang operasyon. Sumabak sa unang pagkakataon ng delegasyon ng Philippine Army Airborne Troopers sa New Year Jump sa Indo-Pacific twenty twenty-five nitong nakaraang linggo sa first Airborne Brigade Japan Ground Self-Defense Forces, Camp Narashino, Chiba Prefecture, Japan. Pinangunahan ni Vice Commander Philippine Army Major General Leo Divic Guinid ang delegasyon na nagpakitang gilas pati na si Brigadier General Rosendo Abad Junior commander ng Special Forces Regiment Airborne sa Military Freefall at Airborne Capabilities ng Philippine Army bilang patunay ng kanilang kahandaan sa mga espesyal na operasyon para suportahan ang Territorial Defense Operations. Sinundan ito ng Simulated Air Assault Operations, tampok ang pakikiisa ng mga tropa mula sa U S, Singapore, Australia, Netherlands, France, Canada, U K, Poland, Italy, Germany at Japan na nagpakita ng pinagsamang kakayahan ng Indo-Pacific Nations. Para sa Kidlat News Channel, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.